Isang bahay sa Lipa, Batangas na may madugong nakaraan? Mga kaibigan, ito ang bahay ng pamilya Arandia na matatagpuan sa Lipa City sa Batangas. Nangyari ang malagim na krimen noong April 9, 1994. Sa loob mismo ng kanilang bahay, walang awang pinagsasaksak ang mag-iina na si Helen Arandia, 35 taong gulang, at ang kanyang dalawang anak na babae na si Chelsea Liz, 6 na taong gulang, at Angeline, 4 na taong gulang. Si Helen ay nagtamo ng 58 saksak, 18 saksak naman ang kay Chelsea at 21 saksak kay Angeline. Ayon sa report, ang kinikilalang sospek sa pagpatay sa mag-iina ay si Elmer Palikpik, na ang posibleng motibo ay tungkol sa pera na hindi pinautang. At dahil dito, ang pangyayaring ito ay naitala sa listahan bilang isa sa mga brutal na kaso na pagpatay sa Pilipinas. At ngayon, ang bahay ng pamilya Arandia ay pinaniniwalaang haunted. Dahil ang kaluluwa ng mag-iina ay hindi pa rin matahimik. Ayon sa mga dating nangungupahan, may mga nararamdaman silang kakaiba sa bahay na to. At posibleng hanggang ngayon ay hindi pa rin matahimik ang kaluluwa ng mag-iina dahil sa karumal-dumal na pagpatay sa kanila.